Uh, lalong tayong lulubog sa dami ng problema ng Pilipinas ngayon. Ang utang natin ngayon, seventeen trillion, lumalaki pa.
Magandang araw po sa atin lahat. Mga kababayan, nagsalita na rin po itong si Manong Chavit ah, sa matinding anomalya at korupsyon na nangyayari ngayon, lalong-lalo na sa flood control at sa gobyerno na pinamumunuan nitong si Marcos Junior, mga kababayan po natin.
Kailangan kumilos tayo, uh, sama-sama tayo lahat at uh, pag-usapan natin kung paano pa ma makakatulong o maayos ang ating bansa dahil talaga sobra na ang nangyayari. Ito na siguro ang pinakamaraming, uh, pinakamalaking mga corruption administration.
Sabi po mga kababayan natin. No? Sa bagay, ito yung sinasabi po na the most corrupt budget, no? Itong twenty twenty-five budget. Lalong-lalo na po yung anomalya dyan sa bicameral report na kung saan ay nadiskubre po ni Congressman Ungab at ni Attorney Vic Rodriguez na mayroong twenty-eight pages na mga blanco at uh, halos mahigit two hundred forty-one billion po ang katumbas dito mga blankong uh, line item na ito na hanggang ngayon ay hindi pa rin naresolba sapagkat napakabagal po ang galaw ng Supreme Court, mga kababayan po natin. Anyway, no, at uh, hindi rin po maiwasan ni Manong Chavit, no, na magkomento sa ganitong isyo dahil siya po ay sanay at uh, batikang politiko rin po ito. So actually, ang uh, dalawang ito, no, kagaya po itong si uh, Ramon Ang, ito yung mga taong mayayaman, no, oligarko na handang tumulong po sa mga mahihirap. Ito po yung mga hinahangaan natin, yung sinasaluduhan po natin. Hindi man sila politiko, pero sila po ay mga tumutulong sa panahon ng pangangailangan. Kung siguro, no, may magsasalita na talagang most corrupt ito, pinakakurap ito, eh, ito sila talaga kasi nakikita nila mismo yung kahirapan ngayon sa ating bansa.
So nararamdaman niyo rin, sir, yung burden. Bilang kayo nakakakita over the top of the dome sa mga problema ng bayan. Kasi sir, marami talagang Pilipino ang nangangailangan ng tulong ngayon.
Oo, eh, talaga maghihirap tayo kung di hintuan to mga maraming mga graft and corruption, mga kalokohan ng mga mambabatas natin at uh, mga leaders natin. So, nasa mga leaders na natin to. Kung hindi kikilos ang mga leaders natin, tayong kikilos sa baba.
Sir, mensahe
Ganda itong sinasabi ni uh, Manong Chavit, no? Kung hindi kikilos yung leader natin, tayo ang
po ninyo sa mga Pilipino, sir. Ating mga kababayan.
Sa, sa ating mga kababayan at uh, uh, nakikiusap po kami na maski anong mangyari sa ating bansa, tulong-tulong po tayo para wag natin mapabayaan hanggang wala na tayong magawa. So, maski maraming problema, sama-sama pa rin tayo tumulong, lalong-lalo na sa mga mahirap, mga nangailangan. Kailangan wag tayo bumitaw.
Dahil ah, lalong tayong lulubog sa dami ng problema ng Pilipinas ngayon. Ang utang natin ngayon, seventeen trillion, lumalaki pa. So, umutang pa sila. So, wala tayong pupuntahan kung ah, hindi mabantayan itong mga utangin pa. At ah, kung nagamit lang sana lahat yung mga pera ng Pilipinas, hindi abot na ganito ang utang natin.
Kung na-manage lang sana
Oh, napakaganda po yung punto ni Manong Chavit, ha. Kung nagamit lang sana ng maayos ang pera ng ating bansa, hindi sana tayo hahantong sa ganitong kalaking utang ng ating bansa. And totoo naman yun, mga kababayan po natin. And of course, kahit anong sabihin ni Bongbong Marcos na ngayon lang po nila ito nadiskubrihan, ngayon nila nalaman, imbestigahan nila, papanagutin nila yung dapat mapanagot. Ito po ay napakalaking kalokohan. Dahil no, sila mismo, alam nila yan nung ah, simula pa lang, no, na hindi na nagkakaroon ng mga major infrastructure project, nagkakaroon ng mga insertion sa mga ah, budget, no? Sila rin po yung mga nagdadagdag bawas at pupunta sa kanila yung pabor. Itong mga ayuda na ito, itong mga flood control na ito. Kaya kahit anong hugas kamay po ni Bongbong Marcos, wala na. Dahil alam na alam na po ng taong bayan kung ano po yung katotohanan. Okay, so dahil napag-usapan na rin natin ito, mga kababayan natin, so puntahan natin itong ah, banat ni Bersamin ngayon, mga kababayan, kung saan ay bumanat po ito sa mga miyembro ng House of Representatives.
Well,
So, ito pa rin ay sa speaking of corruption, corruption, insertion po sa pondo ng bayan. So ngayon sila po ay nag-aaway-away, no? Mukhang sila ay naglalaglagan na at mukhang walang aako kung sino talaga yung dapat managot ito po sa mga matitinding anomalya at corruption na nangyayari po sa ating bansa. May dapat managot, may dapat, no, nababayad, ay ito po yung mga taong ito. So kung galit siya ngayon, palagay ko ito ay isang drama lang, diversionary lang, para hindi mabalik sa kanila ang pagsisisi. Siyempre yung taga-House of Representatives, gagawa din ng drama para palabasin na wala silang kinalaman sa mga nangyayaring insertion sa pondo, particularly po sa D P W H. So tingnan natin kung sino yung magwawagi. Tingnan natin kung sino yung mga mananatiling nasa pwesto pagkatapos ng bangayan ito. Okay, tuloy natin to.
uh, I don't know if you have read that statement that we released yesterday. And uh, it's all about uh, the issues that were being uh, thrown at the executive branch. The cabinet uh, had a consensus to come out with a unified statement. And uh, that unified statement was well studied about its implications. And we just confronted that matter of uh, a threat uh, from one of the members of the House of Representatives to send back the N E P to the executive.
So, nagagalit po itong si Bersamin, mga kababayan po natin, no, sa plano ng taga-House of Representatives na ibalik sa kanila itong National Expenditure Program. Kasi pag binalik ito, eh, napakalaking <laughs> insulto po, no? At gagawa na naman sila ng bago. At ah, sabi niya nga, wala namang gano'n na nangyayari sa amin. So ngayon, sino yung gumawa ng mga nadiskubre na nagkadoble-doble ng pagpupundo doon sa anomalya ng flood control? Di ba? Sino sa kanila? Kung sinasabi ni Bersamin na wala po siyang kinalaman.
Now, that uh, has never happened because once we submitted the N E P,
Never happened daw, mga kababayan natin.
the executive has submitted the N E P, it's all now left to the uh, processing by uh, the House of Representatives as the proper body under the Constitution to exercise preliminarily for, for the first time the power of the purse, no, by causing a review. That's the first uh, act in the process, for, for uh, stage process of budgeting. Now, those statements that uh, were uh, uh, issued by that uh, single member of the House does not, uh, of course, we are not comfortable with it because uh, the executive is put in a bad light.
So, hindi daw siya pabor, mga kababayan po natin, dahil sila nga po yung napapasama. <laughs> Hmm, tanggalin mo na kasi si Martin Romualdez.
So we had this consensus to come up with a unified statement.
Hmm.
We did not provoke anybody, but uh, we just said that we are objecting to the uh, well, the announced uh, objective of returning the N E P to us. That should not happen.
Sir, yung sinabi niyo na clean your house first, anong ibig sabihin nun?
Well, maybe it was not meant to be sensationalized, no? But uh, uh, we do not like also to convey the idea that uh, uh, it's a one-way street against us. No? So we just came back with a natural uh, mechanism for uh, saying that why do not do not judge us, judge yourselves first. That's just,
Yes, yung clean your house first, is it an innuendo na clean first their district and clean the house as a whole?
well, I don't know if I can use the word innuendo.
But how, how can you describe?
It's as clear, as direct as that. It's not a mere innuendo.
Mm-hmm.
It's just a clear message that uh,
So yung mensahe dito ni Bersamin, mga kababayan po natin, no, na talagang wala daw po silang kinalaman dyan. Hindi pwede na ibalik na yung N I P, no? Kung uh, talaga may nakikita po silang anomalya. So sabi nga ni Bersamin, mag- maglinis muna kayo, no, dyan sa inyo. Uh, huwag nyo kaming sisihin. Huwag sisihin itong executive branch sa mga anomalya, no, na parang gustong papalabasin na yung nangyari yung mga insertion doon pa lang sa National Expenditure Program. Pero ilang beses na po yan, mga kababayan po natin, diba? Discover na kahit doon sa pagchap-chap ng mga major infrastructure project na pinipinance ng uh, foreign finance, no, ay pinagchachap-chap nila at uh, inallocate sa mga maliliit po na mga proyekto. And uh, sabi nga nitong si Toby Tiangco, yung gumagawa ng talagang anomalya ay itong small committee na hindi daw po makikita, uh, walang, walang ebidensya ba kung tutuusin itong uh, small committee na ito, na yung uh, ano lang dyan, yung chairman, ito si Zaldy Co, uh, si Quimbo, si Manix Dalipe, at ang minority leader na si Laba, Libanan, no? Si Libanan, itong apat na ito, ito yung kailangan lang, no, na kumanta para malaman kung sino-sino pinag-uutos, nagpapagawa nitong mga insertion na nangyayari po sa pondo, particularly po sa D P W H. At nakaramdam po sila ngayon ng hiya, no? Yung mga makakapal ang mukha. Dahil mula sa one point one trillion na pondo ng D P W H, eight hundred eighty, no? Yung kanilang nire-request ngayon. Eh, mukhang nahiya na rin sila, no? Dahil nabubuking na po sila. Anyway, mga kababayan po natin, alam nyo, napakaganda nga po yung sinasabi ni Ma'am Rowena Guanzon na dapat talaga palitan na itong si Martin Romualdez bago pa mangyari yung nangyayari po sa Indonesia ngayon. Kasi, at uh, siyempre, no, uh, nakasalalay din po itong mga susunod na mga kaganapan kung paano po i-address ni Bongbong Marcos ang mga issue ngayon ng korupsyon at nangyayari sa ating bansa. Tandaan niyo po ha, ang tao ngayon ay nag-aabang, no, nagmamanman. May makukulong ba? No, may masisibak ba? Pinasibak ang mga nasa D P W H. So easy lang po yan sa kanila sibakin. Na mas gusto nilang sibakin yan eh. Dahil kung hindi kakanta ang mga taga D P W H, edi hindi malalaglag yung mga congressman. No? So dito tinitingnan natin na kailangan talaga may managot at kailangan may matanggal na congressman. Hindi po piso lang o barya yung pinag-uusapan.
Trillion po yung pinag-uusapan. Na kaya nangungutang po ang Pilipinas para mapunduhan ang mga major infrastructure project, yung itong mga flood control na ito. Pero malalaman po natin, multo pala ang kanilang pinupunduhan. Ang bul at ang, at ang pera ng bayan napupunta sa bulsa ng mga kongresista. Oh, ayan, tingnan natin ito mga kababayan po natin ha. Kung ano po yung mangyari, abangan po natin yan. Kaya kapit lang po tayo, walang bibitaw. Tuloy-tuloy po natin na ipaglaban yung ating karapatan. Tuloy-tuloy po tayo, no? Ito sa pagkabubulgar ng anumang anomalya na nangyayari po sa ating bansa. So, salamat po sa mga naninindigan. And of course, kung kayo po ay nakasubscribe na, palike naman ang video ito. Kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe, kalimutan mag-subscribe dito po sa ating munting channel. Kababayan Better P H. Maraming salamat.